Eto na nga yata yung nakainan kong inasal na sulit at talaga namang swak sa budget dahil sa halagang ninety-nine pesos nga ay meron ka ng chicken na quarter leg, tapos only Java rice at only soup na rin yan. O diba? Sulit na sulit na yon. Dito nga lang pala yan sa may J-Norms Inasal na located nga pala sa number twenty-three General Espino Street, South Signal, Taguig City. At bukod nga pala sa quarter leg nila ay meron din sila ditong grilled liempo na sa halagang one hundred ten pesos ay naka-only Java rice at only soup ka na rin. At kung nagtitipid ka naman ay meron sila ditong spicy chicken wings na seventy-nine pesos nga lang ay naka-only Java rice at only soup ka na din.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa may J-Norms Inasal. Dito nga lang yan sa number twenty-three General Espino, South Signal, Taguig City. Eto nga, at titikman natin yung kanilang mga inasal dito. Tignan nyo naman guys, quarter leg, ninety-nine pesos, only Java rice, tapos only soup na rin yan. Tapos meron rin sila ditong grilled liempo. Tignan nyo naman guys, ang laki rin oh. one hundred ten pesos to guys, only Java rice na rin yan. Tapos eto nga yung ano, spicy chicken wings nila, only Java rice rin yan, seventy-nine pesos lang to guys. So tignan nyo naman oh. Tara, tikman na natin. Siyempre guys, ang inasal masarap yan pag gagawa kayo ng sausawan. Eto nga, kalamansi, siyempre. Yan oh, tas may sili, di ba? Napaka-solid. Woo! Tas eto nga, toyo. Sheesh. Yan guys. Durug-durugin muna natin tong ano, sili para may konting spicy. Yun oh. Unahin natin tong quarter leg. Laki oh. Panalo to, ninety-nine pesos lang ha. Tikman natin. Mm. Manamis-namis.
Ang kinagandahan pa nga dito sa manok nila ay napakaganda ng pagkakaihaw kasi juicy at talaga namang nanunuot yung lasa.
Sausaw natin sa toyo. Java rice. Mm. Sarap. Grabe. Sarap. Sarap nito guys. Bilhin nyo sa ninety-nine pesos. Ang laki oh. Tapos masarap. Tapos, only soup. Ah, sinigang. Mm. Sarap. Tapos eto nga, grilled liempo. Grabe guys. Siyempre masarap yan sa suka. May suka rin sila dito. Yan oh. Oh. Diba? Laki oh. Sausaw natin sa suka. Tikman muna natin guys na walang kanin. Mm, malambot. Mm-hmm.
Sarap nito guys. Tapos malambot siya. Kahit yung balat niya malambot, tignan niyo naman, isang kagatan lang. Testing naman natin may Java rice. Siyempre, suka ulit. Mm. Grabe guys, sulit yung one hundred ten pesos mo dito. Only Java rice pa, di ba?
Kaya rice pa po.
Ayun oh. Grabe pang ilan na yun, boy.
Pangapat, boss.
Pangapat na. <laughs> Mukhang ano ah.
Ang, ang rice kasi nila, malasa. Yung manok, sobrang juicy. Tingnan mo ah.
Yun oh.
Dito first bite eh. Hindi mo rin masabing last bite, nasa kalagitnaan tayo ng favorite part.
Anong tawag doon?
Mm.
Middle, middle ano, middle bite.
Hindi.
Ano tawag?
Wing part.
Wing bite.
Wing yung kinagat ko eh.
Ah, tama, tama.
Ito, alam mo anong part to?
Anong part yan?
Exciting part.
Exciting part.
Exciting part.
Mm. Grabe naman yun, oh. Solve ah. Pag ano po, kamusta po yung lasa?
Sarap po, sobrang sarap.
Yun, oh.
Tsaka healthy food po kasi siya kasi naka ano lang siya, grilled lang.
Yun. Ikaw, sir, kamusta?
Solid, sarap. Double dead na nga eh.
<laughs> Double dead na.
Hindi na makalipad to eh.
Parang buto na lang, boss, ah.
Oo nga boss, masarap eh.
<laughs>
Shoutout pala sa Plaka P H family. Love you all.
Yun, oh. Solid, oh. Ikaw, sir, kamusta, sir?
Masarap, ah. Wala nga akong masabi.
<laughs>
<laughs> Shoutout pala. Shoutout.
Saan po?
Solid, Sa, sa Plaka P H family din.
Kanino po? Kanino po? Yun.
Ah, guys, invite ko lang po kayo sa J-Norms Inasal. Ah, dito lang po located sa number twenty-three General Espino, South Signal. Ah, open po tayo ng eight A M to eleven P M. Every day po.